Sa mga nag-aabang sa pagbabalik ni Manny Pacquiao bukas, narito po ang kanyang schedule. Manananghalian muna si Pacman dito po sa G M A at magsasagawa ng courtesy call sa D E N R. At pagkatapos, magmo-motorcade siya simula sa Elliptical Road bandang alauna trenta ng hapon. Diretso ang motorcade sa Quezon Boulevard hanggang makarating ng Espanya. Kakaliwa ng Morayta, kakanan sa Legarda. Mula roon, tutungo si Pacquiao ng Ayala Bridge hanggang sa Ayala Boulevard, kakaliwa sa Taft Avenue. Mag-U-U-turn po ang motorcade sa Gil Puyat at tutungo ng Ayala Avenue sa Makati. Didiretso ang Pacquiao motorcade sa Makati Bridge at kakanan sa Mandaluyong Floodway. Kakanan ng Boni Avenue at tutungo sa nuwebe de Pebrero at Shaw Boulevard. Tatawid ang motorcade sa EDSA at saka kakaliwa sa San Miguel Avenue. Magtatapos ang motorcade sa San Miguel Compound. Alas kwatro trenta ay pupunta naman si Pacman sa Araneta Center kung saan siya bibigyan parangal ni Quezon City Mayor Sonny Belmonte.